やった 啊<刻>！ Oh aray, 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 aray ray oh ray oh ray masak ye ray oh mo? nak lag yo ala u yo nak lag yo ala ala kon yo ah, ala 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 aku kon lag you ke palo lag mo sabien me ray ko ke na પાલો લગ્યો એ કે પાલો લગ્યો બે પકવા દા મો કોઈ નહીં એ કે પાલો લગ્યો એ રોઈક આ કે પાલો કે કુ Sige. Aray ko! Eh, kaya ba ano, pinlag mo Eh, pag ang po mo hindi. Ah, ka rin ka? Ay! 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 Aray. Aray. Ay! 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 ka rin ka? Tagaw ka ay ko po. Tagaw king... Hing, hing, -balo po, king... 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 king na karimita. E eh, kaya balo na ako rinita ng garita. Ah, kaya pagawa po kasi kaya balo pinini. Masakit kasi. Masakit. E hey, mo sabihan, ah, Lirika. Ah, ala, kung balo pin. E kaya balo na biyo itong pepagawa. Pepagawa na po kasi. Ah, Uh, Ang gawa mo kaya? <laughs> ha? Ang gawa mo? Ay, eh <laughs> ako ba? Ano na lang kayo pagawa na? Basta inutang na ako <mo> po ko Apisan mi, apisan mi, apisan mi. malakay yung sakit ni tao ngayon. Apisan mi, apisan mi, edi apisan. Ah, apisan ko. Sige, apisan mi, mo. Apisan ko ne, apisan ko ne, apisan ko ne. Apisan ko ne. Aguran mi. Nakain po siya. Sige, buntok, papaba. Ah, nagri po masakit kasi. Oo, pilayan ta ka, si may melekon. Opo, hindi na po gawa na po. Masakit. Sige, apisan Masakit. Ay, Ary, ayako mo ang gawa, ayako mo ang Apisan mo na, apisan mo na. Bili taka na. Ary, matakit ka si, mo kana nung gawon. Yeah, okay, apisan na.

Wala talaga po wala na eh. Ano?